At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Napakabuti ng ating Diyos. Isa muling pagbati po ng masaganang kapayapaan at patuloy na kapangyarihan ng Diyos na patuloy kumikilos sa bawat isa po sa atin. Amen po ba? Sa araw na ito. Dahil tunay nga pagkasama natin ng Diyos, tunay nga walang pangamba, walang alinlangan, at walang anumang hirap ang hindi natin mapagtatagumpayan. Tama po mga kapatid, dahil ang layunin ng Diyos ay araw-araw tayong mapagpala. Kaya bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. Ama naming Diyos, salamat po sa araw na ito na kayo nga po ay muling kumakatagpo sa amin, Panginoon, sa pamamagitan ng programang ito. Hayaan nyo nga po, Banal na Espiritu, aming mahal na Guro, kayo nga po ang siyang magbigay ng isang mensahe na magbibigay po sa amin ng aral at patuloy na maghahatid sa amin sa tagumpay. Salamat po, pagpalain niyo po ang bawat isang nakikinig ngayon mula Luzon, Visayas at Mindanao o hanggang sa maabot pa ng programang ito. Salamat po, Panginoon, na kami po ay pinagpala mo nga po sa araw na ito sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen, amen. At ayun nga po, ang aking pong nais ibahagi sa araw na ito tungkol po sa isang kwento sa Biblia, ano po, sa Bagong Tipan, mula po sa Aklat ni Marcos, Kabanatang 5, talatang 2 hanggang 20. Ito po ay tungkol sa pagpapagaling sa Gerasenong may sapi. Ano po? Ito po ay pangyayari na kung saan ang kapangyarihan ng ating Diyos, no po, ay kumilos sa buhay ng taong ito. Dahil nga po pinuntahan siya ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi po, simulan po natin ang kwento niya sa aklat na aking tinuran. Sa ikalawang talata ng ikalimang kabanata po nito, sabi, pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Ang lalaking ito'y nakatira sa mga libingan, hindi na siya maigapos kahit tanikala pa ang gamitin. So bagamat madalas siyang gapusin ng tanikala sa kamay at paa, Okay, nilalagot lamang niya ang mga ito, wala nang nakakapigil sa kanya. Araw-gabi nagsisigaw siya sa mga libingan at sa kabundukan at sinusugatan din niya ng matalas na bato ang kanyang sarili. Malayo pa'y natanaw nito si Jesus. Patakbo itong lumapit at lumuhod sa harapan niya. So sumigaw siya ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, bakit mo ako pinakikialaman? Ipangako mo sa pangalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan." Sinabi niya ito sapagkat iniutos ni Jesus, "Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito." So tinanong siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Batalyon. At sapagkat marami kami, tugon niya. At nakikiusap siya kay Jesus na huwag silang palayasin sa lugar na iyon. So, doon naman sa libis ng bundok at may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. So, nagmakaawa kay Jesus ang masamang espiritu, pasapiin mo na lamang kami sa mga baboy. At sila'y pinahintulutan niyang lumabas nasa lalaki ang masasamang espiritu at sumapi sa mga baboy. So ang kawan na may 2,000 ay nagtakbuhan sa gilid ng matarik na bangin hanggang sa nahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. So tumakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan ng baboy at ibinalita sa bayan at sa karatig pook ang pangyayari at ang mga tao ay nagpuntahan doon. O anong nangyari? Doon upang alamin ang tunay na nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking, okay, dating sinasapian ng demonyo, nakaupo ito, nakadamit, at matino na ang isip, at sila'y natakot. At sinalaysay sa kanila ang mga nakakita ng nangyari sa dating sinasapian ng demonyo at ang sinapit ng mga baboy. At dahil dito, nakiusap ang mga tao kay Jesus na umalis siya sa kanilang lupain. So, yun po ang nangyari po sa kwentong ito. Napansin po natin kung paano kumilos ang kapangyarihan ng Diyos sa pagpapalaya sa taong ito na sinasapian nga daw po ng masamang espiritu. Nakita po natin, no? Wala po talagang magawa ang kapangyarihan ng demonyo o ni Satanas kapag ang presensya na po ang dumarating na po sa isang lugar na nais puntahan ng Panginoon. Kung maalala po natin sa Mark chapter 4, galing po sa kabilang ibayo ang ating Panginoon at sinadya pa niyang puntahan ang lalaking ito. Talagang ginawa niya itong misyon kasama niya yung mga alagad niya. Dumaan pa sila ng bagyo. Napakarami po yung mga ginagamit na balakid ng kaaway sa ating Panginoon. Pero sa bagyo pa lang, pinakita na niya ang kanyang kapangyarihan. Nagulat ang kanyang mga alagad nang sabihin niyang, tumigil ka at pumayapa.
At sabi nga po nila, anong klaseng tao ito? Pati ang hangin, no? At ang bagyo ay sumusunod sa kanya. Kaya nga po dito, muli, pinamalas ng Panginoon kasama ang kanyang mga alagad nung nagpunta sila sa isang lugar na ito. Dito nga po nakatira ang lalaking ito na inaalihan ng masamang espiritu. Okay? So gaya po ng nabanggit ko kanina, kapag ang presensya ng Diyos ay nagtungo sa isang lugar, talagang ang kaaway o ang diablong Satanas ay nanginginig. No? Nanginginig at talagang wala siyang magawa kundi lisanin ang lugar na iyon. Kaya alam niyo po, mga minamahal, talagang favorite ko po talagang <clears throat> gamitin devotion, ang pakikinig ng araw-araw na pagpapala, dahil alam ko sa umaga pa lang, pag nakikinig na ako ng araw-araw na pagpapala, ang mga demonyo umaalis na sa aking kaisipan. Umaalis na po ang mga sinisiksik niyang mga negatibo sa aking isip, dahil ito ay pinapalitan ng Diyos ng kapangyarihan ng kanyang presensya. At ito nga po ay nakakagawa po tayo ng mabuti at naalinsunod sa kanyang mga plano. Okay? So sabi nga po, bagamat madalas siyang gapusin ng tanikala, ano po? So wala siyang magawa. Wala siyang magawa. Ang mga taong pumipigil sa kanya, ano po? Itong nagtatanikala sa kanya. So, pero nakita po natin kung anong kapangyarihan ng Diyos para magpalaya. Araw-gabi nagsisigaw daw siya, ano po? Talagang sinasaktan na niya yung kanyang sarili. At dahil nga po nakatira na siya sa mga sa libingan, marahil ay in-isolate na nitong taong ito yung kanyang sarili. Marahil nakaranas siya ng matinding rejection, no? Maaring punong-puno siya ng bitterness, na po, ayan po yung mga taong sina-isolate yung kanilang sarili, inilalayo, o yung mga, ito nga po sinasaktan, no? Self-inflicted wound. No? Sila na mismo ang gumagawa ng hindi mabuti sa kanilang sarili. Ganyan po ang ginagawa ng kaaway sa ating kaisipan. Pag naglalagay siya ng stronghold sa isip natin, kung ano-anong mga bagay na lang yung iniukit niya sa ating isip para mawalan tayo ng atensyon at ng focus sa nais ng Diyos na dapat nating gawin. Kaya <laughs> kita niyo po, nangyari po, malayo pa ay natanaw na nito si Jesus at patakbo itong lumapit at lumuhod sa harapan niya. Wala talagang magawa ang kaaway o ang diablong Satanas kapag ang presensya na ng Diyos ang kumilos. Kaya nga sabi ko nga po, ang title ko no po, sa ating pong aral na ito ay Pinalaya upang Magpalaya. So mamaya po, sundan po natin yung istorya.
So, huwag mo akong pakialaman. Sabi niya, bakit mo ako pinapakialaman? Ipangako mo sa pangalan ng Diyos na hindi mo ako pahihirapan. Ano po? Dahil alam po natin, ang diablong Satanas ay nakatalaga na sa kanyang huling hantungan. Ano po? Ang malalim na bangin ng walang hanggang kamatayan. Kaya sabi niya, huwag niyo muna akong pakialaman. Ganyan po ang mga taong inaalihan ng masamang espiritu. Yung gusto nilang gawin ay yung mga bagay na hindi nila alam, dadalhin na sila sa kapahamakan. No po? Kaya <laughs> yun ang sabi nila sa ating Panginoong Hesus, huwag mo muna akong pakialaman, pero alam ng Panginoon ang ginagawa niya na sa araw na yon, ito'y araw ng kalayaan ng taong ito na kanyang pinuntahan upang pagalingin. Okay? So, marami pa daw po sila, batalyon daw sila, pero wala po silang nagawa sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Okay? Kaya nung nakiusap sila na nung sila'y palalayasin ng Panginoon, nagmakaawa silang pumasok sa mga baboy. Alam niyo po kasi ano ba ang baboy? Yung minsan, nakakalungkot na isipin, pero ganito ang nagiging patutungan ng kanilang buhay. Di ba? Sila po inaalagaan, pinapataba para katayin, <laughs> ano po? Para maging mailalagay sa pagkainan. O, minsan po, ganyan pong nangyayari kapag tayo po ay hindi nakikinig sa sinasabi ng Panginoon o inuutos sa atin ng Panginoon. Dahil baka isang araw, di natin alam, masyado nating pinapataba yung ating sarili, pinapataba pala tayo ng kaaway, di tayo gumagawa, ginagawa lang natin yung kalooban natin, ayaw natin sumunod sa salita ng Panginoon. Isang araw, <laughs> baka di natin alam, inihahanda lang pala tayo sa isang masamang pangyayari na maaaring mangyari sa ating buhay. Nakakalungkot mga kapatid, pero hindi ito ang kalooban ng Diyos. Nais niyang mapalaya tayo sa ganitong bagay at pagpalain ng ating mga buhay. Kaya lumabas sila doon sa lalaki, sumapi sila sa mga baboy. Alam niyo po, na nakakalungkot dito dahil parang mas naging mas mahalaga pa doon sa mga tao yung kanilang baboy kaysa doon sa pinalaya ng ating Panginoon. Pero nung nakalaya nga po ang taong ito, ano pong nangyari? Sabi niya, Panginoon, pwede bang sumama na ako sa inyo? Nakita po nila na matino na ang kanyang pag-iisip at maayos na ang kanyang kasuotan. Nais niyang sumunod sa Panginoon. Pero sabi ng Panginoon, hindi. Ano po, pagkatapos ng nangyaring ito ngayon sa iyong buhay, ang nais ng Panginoon ay ipadala siya. No, magpatotoo ka sa mga tao tungkol sa ginawa sa iyo ng Diyos sa araw na ito. Kaya nga po, minsan, nagtaka nga po ako sa taong ito, hindi ito na dumaan ng mga consolidation, <laughs> integration, seminar, conference. Na po, basta nung araw na yun mismo na pinalaya siya ng Panginoon, sabihin mo sa kanila, i-share mo ang pag-ibig ko na naranasan mo sa iyong buhay. Ganun din tayo mga minamahal. Sana po, Tayo po na mga nakakilala na sa Panginoon at ikaw kaibigan, kung hindi mo pa siya kilala at alam mong itong buhay, itong araw na ito ay nais mong kumilos siya sa iyong buhay. Ang Diyos ay madaling lapitan. No po, sabi nga niya po na ang sino mang humahanap sa akin ay matatagpuan ako. At sa araw na ito, sa mensaheng ito, nais ng Diyos na palayain ka at pagkatapos ka namang lumaya, nais niyang gamitin ka para naman puntahan ng iba at sabihin sa kanilang mahal kayo ng Diyos at nais niyang maging pinagpala ang inyong buhay. Kaya itong araw na ito, mga minamahal, sa simpleng kwentong ito sa Biblia, maunawaan po natin kung gaano makapangyarihan ang ating Panginoon na kung tayo po ay nasa anumang kadiliman ng ating buhay, kaguluhan ng ating buhay, pag dumating ang presensya niya sa inyong kalagayan, palalayain kayo ng ating Diyos. At pagkatapos nito, ay bibigyan niya tayo, no, ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang anointing, upang magamit din tayo, upang ang buhay ng ibang mga kakilala nating nahihirapan din ay mapalaya ng ating Panginoon. Kaya kung kayo po ay na-bless sa kwentong ito, tayo po ay dumulog sa Diyos at tayo patuloy na manalangin at hilingin din natin na gamitin tayong mga pinalaya upang magpalaya rin sa iba. Panginoon, salamat po sa araw na ito na kami nga po ay muli mong in-energize, Panginoon, in-empower, Panginoon, ng iyong anointed word para sa na nagmula sa kwento ng Mark chapter 5. Tunay nga po, Panginoon, ang kapangyarihan mo ay walang katulad, O Diyos. Kaya sa oras na ito, Panginoon, dalangin po namin, sino man sa nakikinig, kung siya man ay first time o unang pagkakataon niyang makarinig sa araw na ito, dalangin po namin kung ang hangarin niya ay makalaya siya, Panginoon. Lord, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Hallelujah. Let these captives be freed right now in the name of Jesus. Makalaya ang bawat isa sa pangalan ng Panginoong Hesus. At marami pong salamat, Lord, na pagkatapos mong ibuhos sa amin ang iyong pag-ibig, ang iyong mga pangako na hindi nasisira, gamitin mo naman po ang aming mga buhay upang magpalaya rin ng iba. Lord, hayaan mo, O Diyos, na magamit mo para sa iyong kaluwalhatian ang buhay ng bawat isa sa amin. At kami po, Panginoon, ay patuloy na magpatotoo ng liwanag na nagmumula sa iyo, na tunay nga nagbibigay ng kaayusan, ng katagumpayan, Panginoon, at ng buhay na patuloy na nagtatagumpay. At pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa araw na ito, Diyos o aming Ama sa Langit, sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Ay po magsabi ng Amen. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. God bless you, mga minamahal, and shalom!
Naranasan.